Mga ka-best friend, welcome back na naman dito sa ating YouTube channel. Siyempre, panibagong vlog, panibagong araw naman ang ating pag-uusapan. So, nandito tayo, kasama natin ng ating veterans na mekaniko. Ito si Elder Rody Rosiana. Yun, tama ba pangalan?
Elder Rosiana.
Elder Rosiana, yun. Ito yung veterans mekaniko. Yung ginagawa nito dati, yung mga kuan, yung mga makina ng barko, no?
Truck,
Truck, barko, yan, mga malaki.
Eroplano lang, hindi.
<laughs> Ibang makina yon.
Iba. Aeronautic engineer ang kailangan doon eh.
Yun. So sa'yo, yun pala yung mga big engine, oh.
Ano lang, heavy equipment.
Oh, pero kabisado mo talaga yung small engine pala, no?
Siyempre, basic yan, basic.
Basic yung mga small engine. Yun. So si Kips TV, shout out sa nagtanong. Kips TV, sabi niya dito, oh, boss, patanong sa veterans natin na mekaniko kung ano ba yung dahilan kung bakit matakaw sa gas yung ating motor o yung ating chariot. Yun yung tanong niya.
Matakaw.
Yes.
Tungkol sa matakaw, ano?
So, oh.
Unang-una, kaya matakaw siya. Di ba nagkaroon tayo ng, mayroon niyang valve seat, yung tinatawag. Valve seat.
Oh, valve seat.
Ang valve seat niyan, pag lumuwag yan doon sa valve seating niya, hindi lahat nasusunog sa compression ng piston. Nakalabas, di ba? Yung iba nga tawag eh, tawag yun, may tinatawag na yung nag-overheat.
Oh, overheat.
Kasi hindi nasusunog lahat yung fuel, tinatapon na lang, umuusok na. Kasi nga, naitapon niya, dahil hindi niya kaya sunugin, dahil sa compression, singaw na yung valve seat. Tapos, isa pa yung piston ring, habang tumatagal yan, imbis ang clearance niya, palagay na natin, kasi may clearance talaga yan. Iba, lalo pag Honda, masilan yan. Yung Chariot, ano lang yan eh, pwede mong sukatan ng 24 yan eh.
Oh.
Pagdating ng, I mean, within maybe a few months, lumalaki ng 60.
Okay.
Hirap na paandarin, katakot-takot ang padyak mo ngayon.
Padyak.
Bakit? Maluwag na nga eh.
Ay.
Maluwag. So, ang kailangan niya, rebore.
Yun, rebore.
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 Nagpa-rebore ka ngayon. Once ka nagpaparebore, siyempre, maluwag na yung piston nun. Kunyari, kahit yung piston ng Honda, pwede mo isalpak sa 175 eh. Sa Chariot?
Match. Oo.
Pwede.
Magmamatch yan, magmamatch.
Oo.
Ay, okay.
Kailangan yung block, ang bibilhin mo, kunyari, ang piston mo, yung 155, yung block niya, 155 din. Isalpak mo lang doon, parehas lang yun.
Ay. Parehas lang pala.
Napakasimple.
Okay.
Napakasimple. Kaya nga ang, sorry po ha, ang mismong Rusi ako, delikado.
No, Rosiana ka eh.
Oo.
<laughs>
Kinasuhan ng Honda. Bakit?
Oo.
Ang parts ng Honda, ginamit ng Rusi. Pasensya kayo ha.
Ginamit ng Rusi.
Oo. Kaya yun ang nagkaroon ng competition yan eh.
Ay. Dati, dati.
No, pero ang sistema niyan, di ba, lumalakas siya sa ano, sa gasolina.
Gasolina, oo.
Bakit? Lumalakas siya sa gasolina dahil yung mga parts niya medyo maluwag na. Papalitan mo ngayon, rebore mo siya. Pag bumili ka ng, kunyari, ang bibilhin mong piston, gusto mo makatipid, 150, 150 lang.
Bumili ka rin 150 na block, isalpak mo dyan, parehas lang.
Ay, pare same lang pala ng sukat, size.
Oo. Yun po yun. Kaya maluwag siya.
Okay.
Siyempre, oh, ika nga, eh, nakasampu ng anak yan, ikaw naman.
Ano pa yung <laughs> ano yung tinatawag na air and fuel mixture para to? May kinalaman ba yan sa pagiging magastos sa gas o matipid ng makina?
Air and fuel. Hindi. Kinokontrol ng air ang fuel da pamamagitan ng bomba niya sa mismong carburetor.
Kuan. Carburetor, oo.
Tulong yan, siyang ang mismong hangin, siyang nagtutulak sa fuel to
Fuel. Pintik.
no.
Oo.
No, no, no. Ano sa fuel, mismong fuel pump, may ano yan, may bomba yan eh.
Ano? Oo.
Ngayon, pag mahina yung bomba niya, <laughs> hirap na hirap na rin yung ano mo dahil yung supply niya. Kaya kailangan yon yung tinatawag na condenser. Ang condenser, tumutulong yan sa pag-pick up ng kuryente sa ano, sa mismong ignition coil to fire the mismong yung pagsunog mismo ng oh, ignite ng mismong ano niya, fuel niya.
Oo, pag-ignite.
Katulong yan doon. Lahat yun. Kaya kondisyon na kondisyon yung andar ng motor. Ngayon, kung ang motor mo naman na hindi mo rin napatiming, tak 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 tak. <laughs> May tunog.
May tunog. May tunog. Oo, malumalagat.
Ibig sabihin, mistiming siya. Kaya kailangan lahat yun na mismo maparehas yan para siya matining, di ba? Matining. Huwag mo sabihin, ay luma kasi. Pinabayaan mo eh. Oh.
Oo, tama. Pinabayaan kasi, no?
Pinabayaan mo eh. Basta pag silip, okay na. Oh, sinilip ngayon, okay na. Oh, tingin mo lang yun, okay. Pero yung ano noon, ilalim noon, may diferensya.
Hindi.
Kaya hirap na hirap. Kita mo yung aking ano. Sinisita ko sila. Ay, bakit man lang hindi pinayos ito?
Oo.
Hirap na hirap yung pag-starter. Kasi nasira yung bearing starter ng ano. May bearing starter yan eh. Yung mismo chariot.
Nasira, nasira.
Sira yan. Kung nasa akin lang ngayon yan, kung wala ako sa bundok, binaklas ko na yan.
Eh, ano yung kwan yan?
Palitan ng bearing starter.
Papalitan ng bearing starter.
O, kasi katulad bundok tayo dito, eh kung biglang namatay, patay ka, hindi na paandar, hindi mahulog ka pa sa bangin.
Patay ka. Oo.
Yan ang tinatawag na negligence of our duty.
<laughs> Okay, negligence.
<laughs> Ganon yan eh, kailangan listo ka.
Okay.
Buhay ang kapalit dyan. Lahat ng bagay, pansinin mo. Gamit mo yan eh. Katulad ng iba dyan. Pagsilip, okay pa, sakay. O pagdating doon, namatay. Dahil kapabayaan mo. Ngayon, isa din yung spark plug niyan.
Spark plug. Okay.
Yung spark plug mismo niyan, Kung alam mo yung ano, gauge niya, 24 lang yan. Pag sumubra, hirap siya sumunog. Pag sumubra sa taas din, hirap din sumunog.
Hirap din, oo.
Kailangan, bigyan mo siya ng tama. 24 lang.
Tamang clearance lang ng gauge niya.
Gauge, oo.
Okay.
Kaya nga, lahat tagaktak eh. Pati ikaw, tagaktak ang pawis. <laughs> Ayaw kumagat yung ano mo, starter mo.
Oh, starter. Ay, kaya pala minsan padyak-padyak, no?
Oo. Ngayon, yung tungkol naman sa lubricant.
Oh, lubricant.
Although diesel.
Paano ba yun?
Although diesel yan, ano?
Oh, diesel. Oo.
Ay, fuel. Hindi katulad ng diesel. Maingay talaga. Ang ano niyan, porkit gasolina, pag start mo, wag agad, ano yan? Every starting kumakain ng ano, 16,000 yan.
16,000, oh.
Sa kanyang mismong bearing, kaya madali masira ang ano mo. Kasi walang lubricant eh.
Ay.
Yun po yung langis, siyang mismo na siya, ang no, dumidepende doon sa ilalim, doon sa bearing pag-ikot ng mismong crankshaft.
Oo.
Para hindi masira kagad yung bearing niya. Ay kung hindi pa nakalubricant siya, siging hirit mo, ay wala, bakal sa bakal yan.
Bakal sa bakal, magkikiskisan, edi sira, no?
O, kailangan, pag start mo ngayon, pak, hayaan mo na siya.
Ah, tama. So,
Ako? Okay, tara.
ilang minutes po ba yung ano, bago siya ay
Palagay na natin, 25 minutes.
25 minutes? Bo, matagal nun.
Bago eh. Oo, kasi total, gaayos ka pa naman dyan eh.
Oo. 25 minutes paandarin muna bago pag sa diesel.
Bago i-load mo. Di, kahit ma-diesel o 30 nga pag sa diesel eh.
30 minutes, kalating oras yun.
Kasi pag, oh, iyaan mo, pag i-start, hayaan mo na namin yan bago ikargahan.
Ah.
Umaga nga eh, di ba, nagpagpahinga. Oh. Kung halimbawa, nakaupo tayo, galing sa andaran yon, okay lang.
Okay lang 'yon.
Oh, eh hindi, magmagdamag siyang nakapagpahinga eh. Ibig sabihin, natining yung lahat ng langis niya doon sa crankcase.
Ay. Okay, ay ito, next question.
Okay.
Sabi ni Long Ranger, sabi niya, ano <laughs> po ba yung recommended na oil o viscosity sa ating motor na 175cc?
Long Ranger, delikado ah.
Yan.
175cc, depende sa panahon yan.
Yes.
Di ba? Pag taglamig, yan yung medyo mababa-baba.
Oo.
Pero pag taginit, yung mataas-taas. Ganun yan eh. Alam niya yan, meron niya nakalagay doon kung ano ang required na langis. Basta, ang maipapayo ko lang, pag taginit, yung may upgrade niya mismo siya.
Malapot konti. Ayun ang tinatawag na 20W50.
Pero pagka yung taglamig,
10W40. Ay, okay.
yun, ganun lang yun.
Masyadong malapot, no?
Para may ano siya, may resistance yung makina. Porke naman makina yan eh.
Okay. Ito, next question. Sabi dito, patanong mo sa mekaniko natin kung yung Rusi Chariot ba ay pulley talaga siya sa China? O talaga ang sirain ba talaga ang Chariot? Sabi niya. Ano yung comments mo doon?
Sorry po ha, Rusi ako ha. Baka mamaya magalit kayo ha. Rusi ako, totoo yun. <laughs> Kaya nga ingatan ninyo. Depende sa gamit. Katulad niyan.
Ah, di ba? Sabi ko nga, ka-start lang, birit ka agad. Ay, hindi obra yan. <laughs> Rusi yan eh. Full China yan.
Ay, oh, full China pala sa makina.
Sorry po, Rusi ako. Baka maya kasuhan ako ng illegal possession of post.
<laughs> Hindi ah. Question and answer mo lang yun eh. So matibay din talaga ang Rusi, no? Matibay din.
Depende sa gamit.
Depende sa pag gumagamit.
Oo, depende.
Oo. Pagka malaga gumagamit, tatagal din.
Katulad niya, may nararamdaman ka.
Oo.
Hindi, huwag mo nang patagalin para tumagal siya. Kung hayaan mo lang, ay siya. Parang apoy yun eh.
Hindi, huwag mo na patagalin para tumagal siya. Ang gulo ah.
<laughs> Hindi. May narinig kang diferensya. Huwag mo patagalin.
Oo, oo. Yung diferensya.
Oh, ayusin mo na siya.
Ayusin na kagad. Oh, yun.
Yun ang ibig ko sabihin. Huwag mo patagalin sirain.
Pala.
Ha? Ganun lang yan. Depende sa gamit niya yan. Kasi yung Rusi talaga, sirain talaga yan.
Ah, yun ang ano.
Sirain yan. Mahina ang bakal niyan. Tandaan nyo, kahit yung HYM.
HYM?
Oh, napakapangit, napakahina.
HYM, oo.
Napakatibay ang bakal niyan. Bumili ka ng piston, piston ring, bilhin mo, subukan mo, HYM.
Oo.
Ang tigas. Ay, gamit na mga ano yan. Kailang mahina talaga. Taiwan.
Taiwan.
Oh, depende sa trabaho. Katulad ng Kawasaki, di ba maganda ang trabaho? Ang Kawasaki kasi maingat yan. Oh, walang iniwan sa Honda. Sorry po ha, Rusi, delikado ha. Mahina talaga ang kagamitan ng Rusi. Kaysa yung, kahit Badya nga lang ha, Badya, Punjab yan, India, mahinang uri.
Oo, India.
Pero ang gamit niya, Kawasaki. Matibay.
Okay.
So, ang pwede lang naman dito eh, yung HYM eh. <laughs> Matibay yung piston.
HYM, HYM. Mas okay, okay.
Subukan ng piston ring.
Oo.
Yun lang naman sinasabi ko. Yung piston ring niya.
So, ang Rusi, kailangan na talaga alagaan, no? Eh, maintenance, no?
Alagaan niya. Pinoy lang gumawa niyan.
Oo.
Ay, Rusi ako. Baka mamaya kasuhan ako ha.
<laughs>
Rusi ako. Rusiana talaga ako. Baka kamag-anak ko nga yung ano niyan eh. May-ari niyan. <laughs> Oo.
Okay. So, dito, next question tayo. Boss, patanong sa ating mechanic kung bakit ba umiingay na? Bagong-bago ko palang kuha sa Rusi ang aking chariot. Wala pang 2 buwan pero ang ingay na ng makina. Ano po yung magiging solusyon nito?
Ayun. Ah, ganito yun.
Ano?
Ang ano niyan, kaya maingay siya. May dalawang valve yun eh. Valve intake, exhaust intake. Ano yan, maluwag.
Clearance.
Maluwag.
Ah, yun. Clearance ng valve.
Kasi ang bagong piston ring, maliit pang clearance niyan.
Kaya maingay siya.
Ngayon, lumalagatak yan dahil yung piston ring mo maluwag.
Maluwag na. So, ano yung solusyon doon? Tune up?
Tune up lang.
Higpitan lang.
Yung mismong valve clearance niya, yun ang may gap.
Ay, okay. May gap. Yun. So, valve adjustment lang pala yun. Oh, adjustment lang.
Oh, ayan.
Okay, next question tayo. Boss, bakit ba mahirap i-start o hard start yung aking motor pag umaga?
Ayun.
Ano po yung pwedeng hard starting?
Hard starting na. Ganito yun.
Kasi hard starting siya. Ano, bago yan eh. Ilang taon na yan. Hard starting yan pag luma na.
Walang sinabi kung bago o ano eh.
Oh, hard starting talaga.
Hard start.
Alam bakit? Yung kanyang valve seat, kanyang valvula. Minsan yan, inaabunuhan niya sa shop. Parang nire-rebore din.
Nire-rebore din.
Pero ato, ano lang to, inabunuhan lang siya kasi malaki ng gap niya sa valve clearance niya at saka sa valve seat. Nakanganga na.
Kaya mahirap.
Makikita yan eh. Pagka tinatiming mo siya, di ba? Pagtusok mo sa timing sa piston, naka-timing. Silipin mo yung ano niya doon. Yung kanyang valve seat, nakanganga. Kahit anong salpak niyang ganyan, hindi umabot to sa valve seat. Kaya, hirap. Katakot. Mabali na iba. Hirap i-start. <laughs> Kaya, yun ang sinasabi ko. Kailangan, ibalik mo doon yan. Pwede naman abunuhan yun.
Pwede ko Pagka bago pa no.
Oo, inabunuhan yun. Naabunuhan nila yun. Makita ko talaga yun. Ako mismo, nagpaabuno ako niyan.
Oh, dati.
Gumawa ako ng karera. Sabi ko, sige. Yung Yamaha nung araw. Di ba? Yung Yamaha nun, 100 lang. Yung kalaban ko, 125. Sabi niya, isang case beer. Kako dagdag pa isang litson.
Oo.
Sabi niya, eh, sa akin, L2. L2 Yamaha.
L2 Yamaha ba?
Sa kanya, ano yan, enduro yung kanya eh. Kaya, ako sige, tingnan natin, basta isang litson. Hindi niya alam. Eh, yung top mismo ng piston, nilagyan ko ng piston ring yan.
Ah, piston ring yun. Yung top ng piston.
Ngayon, pagka yung pahirapan na, sinasabayan ko ng kunting choke para lumakas yung gasolina. Susunugin niya kasi may top dito eh, may top piston eh. Pangkarera yun, pero hindi pwedeng gamitin sa hanap buhay. Malakas kumain.
Ha? Okay, mga best friend, at nakasama natin si ating veterans na mekaniko. At nakausap natin siya. So, konting time lang yung binigay sa atin. Sa mga katanungan ninyo guys, comment down below lang. So, nasagot na yung ibang tanong na common. Yun yung mga common. Bakit ba matakaw sa gas? Bakit ba ang ihirap start? No? Yun yung mga common na tanong sa atin. At kung ano ba yung oil na dapat ilagay dito sa ating chariot, yung viscosity. So, yun nga, nabanggit ni Sir Rosiana na kailangan pagka mainit yung panahon, doon po tayo sa medyo mataas na viscosity, yung 20W50. And then pag malamig po, doon po tayo sa malapot o yung 10W40 na viscosity para hindi daw mahirapan yung ating makina sa umaga o start. So yun, at ang next na tanong dito ay bakit nga ba ito? Sorry, ito.
Ito to guys. Bakit nga ba maingay yung makina? So yun po yung pinaliwanag ni sir, yung cause ng maingay yung makina ay yung ating valve clearance po ay masyadong malaki. So yun yung lumalagitik na marinig natin. Yun po yung nagko-cause ng ingay. So kailangan lang to adjustment o yung tinatawag na tune up para humigpit o magkaroon ng medyo dikit na clearance. Pero wag yung sagad-sagad-sagad na dikit talaga ng valve clearance. So yung tamang dikit lang ng clearance, no? At dito, so yun mga ka-best friend, comment lang kayo sa baba guys, at next time na makausap natin si Boss Rosiana ay hingi tayo ulit ng advice sa kanya. So magaling na mekaniko po yun. Mekaniko po yun siya ng barko. Mga big engine po yun siya. Barko, mekaniko ng mga four wheels o yung mga SUV at mga small engine din guys, inaayos niya rin. Electrical din yun. Marunong yun sa electrical. At yun nga mga ka-best friend, sa mga gusto pang magtanong doon patungkol sa ating chariot ay comment down below lang. Comment down below lang para malaman natin yung mga comments ninyo, no? So si Bro Rosiana o mekaniko natin ay hindi naman siya against sa Rusi o hindi man siya ano, may Rusi din kasi siyang motor eh, kaya experience niya na yung mga nangyayari sa motor niya, no? So alam niya rin kasi yung mga pyesa na sinasalpak sa motor niya na Rusi din, kaya kabisado niya ang mga pyesa ng Rusi. So yun si Bro Rosiana, magaling po yun na mekaniko dito sa ano, sa amin. Siya yung nag-aayos ng aming mga sasakyan, motorcycle, no? So yun mga ka-best friend. Ito pa, parang may comments pa dito na isa, hindi ko lang napansin guys, no? Ito sa may ano, kasi yung ating trike tok-tok, nilagyan natin guys ng ano, sensor para pag umatras o kung ano mga banggaan sa likod ay hindi tayo sasalpok sa likod, kasi maraming minsan maraming pag parking tayo, maraming mga parking lot na may nakalagay na mga yung tinutulak pag nag-grocery tayo, yung natawag na ito, parang push cart. No, minsan pagka hindi natin mapansin yun, matrasan natin. So unlike dun sa meron tayong sensor, pagka na-detect ng sensor yon ay tumutunog yung sensor, no? Kahit daliri lang yung object na yon ay nadidetect po ng sensor yon. So ganun kaganda po yung sensors pag meron tayo nun. So yun yung ano natin, yun yung gawin natin sa ating trike, lagyan natin siya para iwas atras, no? Iwas tayo aksidente. So experience ko, dati may atrasan din ako motor. So buti na lang yung tumama yung ating footboard. So hindi tumama dun sa ano, sa mismong brake light natin at hindi rin tumama dun sa cover ng motor. So doon lang tumama sa gulong guys, kaya nag-bounce lang. So sabi ko, naramdaman ko may lumalag, ano, may bumunggo. Kaya tinigil ko na yung pag-atras. At yun mga ka-best friend, thank you, thank you sa panonood niyo ng ating vlog sa araw na ito. Thank you, thank you kay mechanic, kay ating tropang mekaniko, Elder Rosiana. Thank you, thank you guys sa panonood niyo.